Pag nakalimutan mo ang password sa Facebook mo, pwedeng-pwede mo itong makita. Pwedeng-pwede mo itong hahanapin. Marami sa ating mga content creator or marami sa atin, minsan nakakalimutan natin ang password sa ating Facebook. Lalong-lalo na kapag matagal na tayong hindi nakakapag-login nito dahil palaging naka-online ang ating mga Facebook. At biglaan itong nalalog out pero hindi mo na maaalala kung ano ang password nito. May paraan paano makita ang password mo. Para hindi ka mahihirapan, sundan mo ang videong ito at ipapakita ko sa inyo kung paano mo hahanapin ang Facebook password mo na nakakalimutan mo. Sundan mo lang ang videong ito para makita mo kung paano hanapin kapag nakalimutan ang ating mga password sa ating Facebook. Sundan mo ang videong ito. Kapag nawala ang password mo sa Facebook mo, ito ang gagawin mo. Unang-una, punta tayo sa Google Chrome. Hanapin natin dito ang Chrome at pipindutin natin. Yung tatlong dot sa taas, hanapin natin, pipindutin natin at hanapin natin ang settings. Kailangan natin magpunta sa settings. Scroll down mo lang pababa at hanapin mo ang password manager. Ayan, nakita mo ang password manager, pipindutin mo lang. At pipindutin mo ang Facebook. Ayan, pipindutin mo yung Facebook na yan at dyan mo makikita ang password na nakakalimutan mo. Tapos pang mapindot ang Facebook, ito ang makikita mo. Ayan, pipindutin mo lang yung mata, dyan mo makikita ang password ng Facebook mo. Ganun lang kadali guys kung paano ninyo hahanapin ang mga Facebook password na nakakalimutan. Kaya sa mga content creator dyan or sa mga gumagamit ng Facebook na nakakalimutan, ayan, ganun lang kadali paano hanapin ang inyong mga Facebook password na nakakalimutan.